At sabi rin ni Allah Ta'ala bilang babala, hindi dapat tayo gumagawa ng batas maliban sa batas ni Allah Ta'ala, dapat sundin natin. Sabi ni Allah Ta'ala, "Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut." Nakikita mo ba yung mga taong sumusunod sa batas ng maliban kay Allah? Kunwari, sumusunod sila sa batas ng Islam at gusto nila magbigay ng hatol sa kanila ang tagut. Yung tagut, yung pagbibigay ng batas maliban kay Allah. Sa atin, ang pinakapunto dito ay dapat sumunod tayo sa batas ni Allah Ta'ala. Shirk din yun, di ba? Sinabi natin ng unang pagbibigay ng batas maliban kay Allah, Jabs. Di ba shirk yun? Ano sabi ni Allah Ta'ala? "Am lahum shuraka shara'u lahum minad din." Meron ba kayong mga panginoon maliban kay Allah na sinusunod nyo sa pagbibigay ng batas maliban sa Kanya? Wala. So kasi ang pinupunto dito, ang pagbibigay ng batas maliban kay Allah o ang pagsunod ng gobyerno maliban sa gobyerno ng Islam na hindi batas ni Allah, ito ay shirk. Kasalanan yun. At kabilang ito sa usulul iman, pundasyon ng ating paniniwala bilang Muslim tayo, na sumunod dapat tayo sa Quran na ibinaba sa atin ni Allah Ta'ala. "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq." Ibinaba namin sa iyo, Muhammad, ang banal na Quran na makatotohanan, litahkuma bainan nas, para gamitin mo ito sa pagbibigay ng batas sa tao. Kabilang yan sa ating pananampalataya ng pagsunod sa batas ng Quran. Sabi ni Allah Ta'ala, "Inil hukmu illa lillah." Ang pagbibigay ng batas lamang ay manggagaling kay Allah. So, ang pinakapunto dito ay dapat sinusunod natin ang batas ni Allah Ta'ala sa pagsasabuhay ng batas sa gobyerno. Kapag meron na tayong sariling bansa, eh, wala naman tayong sariling bansa eh. Pero dinidiscuss lang natin to para malaman natin yung sitwasyon natin sa Pilipinas. Kasi pinakapunto dito, sinasabi natin ay dapat ang sinusunod natin sa pagbibigay ng batas si Allah lang. At ang batas na yan, sarili natin sa pamilya at sa gobyerno. Ngayon, anong hatol na ginagamit niya ang batas maliban sa Islam? Meron tayong dalawang sitwasyon kapag nagbigay ng batas. Kasi wala naman tayong korte dito, di ba? Ang korte dito sa Pilipinas, korte ng gobyerno. Walang sariling korte ang mga Muslim dito. Kung meron mang korte ng Sharia court, ay nasa Mindanao, sa Pilipinas, sa Manila, wala. Eh, ang pagbibigay ng batas ng barangay, hindi ng batas ng Islam yan eh. Eh, sabi natin, ang pagbibigay ng batas maliban sa Islam ay shirk. Ibig sabihin, punta kayo ng barangay, gumawa kayo ng shirk. Eh, kapag gumawa ka ng shirk, delikado yun. Eh, sinabi nga natin, ang estado natin mga Muslim sa Pilipinas, no choice tayo. Pero kailangan nyo pa rin kasi malaman anong estado ninyo, pati estado ng isang tao nagbigay ng batas sa inyo. O ng judge, o ng attorney.
Nakuha ninyo? Ay kailangan nyo pa rin malaman yon para hindi kayo mahulog sa shirk, na ang shirk ay makakalabas sa Islam kapag ito ay shirkun akbar. Ang Kongreso ang gumagawa ng batas, yung party list, pati yung congressman, pati yung mga representative dyan, di ba? Halimbawa, naglagay sila ng batas sa Kongreso. At ang paglalagay nila ng batas diyan para kalabanin talaga yung batas ng Islam, para banggain talaga yung batas ng Islam, ay ito ay shirkun akbar. Kufur na akbar. Malaking kufur yan, labas sa Islam yon. So yung mga nasa Kongreso, kapag ganun yung batas na ginagawa nila, kinakalaban talaga nila yung Islam, kafir sila. Of course, kafir naman yung mga nandyan eh. Hindi naman mga Muslim eh. Tama? Pero nililinaw natin dito, ay kapag sino yung gumawa, ay kafir talaga. Muslim man o hindi, kapag ang punto nyo sa paggawa ng batas sa Kongreso para kalabanin talaga yung batas ng Islam ay kafir siya. Nililinaw lang natin yan kung sino man yung gumawa. Wala tayong pakialam kung sino yung tao, basta yung kanyang ginagawa. Nakuha ninyo? Ang unang punto doon ay talagang binangga niya yung batas ng Islam, di ba? Ikalawang sitwasyon, kapag naglagay sila ng batas talagang binura. Binura na talaga nila yung batas ng Islam at yung batas ng gawa ng tao sa Kongreso at ang presidente ang mag-a-apply sa buong Pilipinas, ay ito ay kufur akbar, shirkun akbar yan. Halimbawa, ang congressman dyan na Muslim sa Kongreso, ano, ustad, Muslim pa ba sila? Pero syempre, pumasok sila dyan, alam naman nila yung batas na to. Pumasok sila dyan kasi kailangan ng representative na Muslim dyan. Eh kapag wala, ano na lang mangyayari sa Muslim sa Pilipinas pati sa Mindanao? Eh di ipitin kayo ng batas ng Kongreso. Kasi nga, hindi niya alam kung ano yung karapatan ng bawat Muslim. Di ba? So, kailangan ng representative dyan ng mga Muslim. Sila, Muslim pa rin sila kasi alam naman talaga nila at naniniwala yan sila bilang Muslim sila na mainam ang batas ng Islam. Pero syempre, nasa Pilipinas ka, under ng jurisdiction ng batas ng Pilipinas ang Mindanao. Sariling bansa ba ang ano, Sulu pati Zamboanga? Wala, di ba? Under pa rin ng Pilipinas yan. Nakuha ninyo? So yun, sa sitwasyon na ganyan, ay ano, ang pagbibigay ng pagbura ng batas ng Islam, kufur yun. Pero nagrepresent sila para maisakatuparan yung batas ng mga Muslim na Islam yon sa Mindanao. Kaya nga sila mahirap din maging congressman kapag Muslim ka. Lalo na sila, hindi naman sila mga ulama, mga ustad. At inaalam pa rin nila yung karapatan ng Islam, yung Islam sa kanila. Nakuha ninyo? Kaya kahit sabihin nila nagkakamali sila, pangalagaan sila ng Allahu Ta'ala. Wala namang perpekto eh, na leader eh. Sa bahay niyo ba, perpekto kayo? Tapos rereklamin mo, sisiraan mo yung mga Muslim sa gobyerno. So sila, ginagawa nila yung parte nila bilang mga Muslim sila. Nakuha ninyo? At kahit sabihin na mga tao may interest sila, eh tao naman sila, magkakamali sila. At kaya nga tayo nagdudua tayo para sa kanila. Kasi walang perpekto na gobyerno. Pero ang mahalaga yung Muslim sila.
O, hayaan nyo na yung mga nandyan. Ginagawa nila yung anumang sa katuparan nila. Kung meron man sila dyan para sarili nila, eh, sa kabilang buhay, sa pagitan na nila ng Allah Ta'ala yun, di ba? Ang mahalaga, ginagawa nila yung parte nila kung ano yung makakaya nila. Fahisabuhum ala Allah. At si Allah Ta'ala magsusulit sa kanila sa kabilang buhay. Ito yung dapat maintindihan ng lahat ng mga Muslim. Na dapat turuan yung Muslim na ito yung batas, ito yung Islam na dapat suportahan. Eh, hindi pa tumatakbo, sinihila ka na eh. <laughs> Di ba? Yan nagiging problema dito. Ito yung kahalaga na dapat malaman itong patakaran ng siyasatu syariah sa batas ng Islam. Hindi lang sa atin, kundi sa lahat. Sa buong tao sa Pilipinas. Kasi batas ng Islam, hindi di-discuss natin dito eh.